Mas lalong pinadali at pinagaan ang proseso sa P U V Modernization Program para sa sektor ng transportasyon. Ayon kay D O T R Office of Transportation Cooperatives Chairperson Jesus Ferdinand Ortega sa Bagong Pilipinas Ngayon, sa revised guidelines, itinaas na sa two hundred eighty thousand mula sa dating one hundred sixty thousand ang equity subsidy para sa mga tsuper at operator. Ito ay tulong ng gobyerno para sila ay makabili ng modern vehicle. Para naman sa mga ayaw ng maging driver o operator, may nakahanda ring tulong tulad ng livelihood ng gobyerno. Sa ngayon, patuloy ang paghikayat ng ahensya sa transport sector na sumali sa kooperatiba kung saan pinalawig ang pagpasa ng application para sa consolidation hanggang December thirty-one, twenty twenty-three.
For your info, pitong beses nang in-extend to ng gobyerno. It's more of tulong to. Yung pag-extend is more of tulong ng ating government para mas meron silang time. But sa ngayon, it is firm, it is final, and that is the deadline.